Samantala, mahigit pitong daang pasahero ang naperwisyo ng magkaaberya ang hindi lang isa kundi dalawang barko ng isang shipping line kahapon sa Cebu. May live report si Luan May Rondina ng G M A Cebu. Luan?
Connie, mahigit sa pitong daang mga pasahero ang apektado matapos magkaaberya ang dalawang barko ng Trans-Asia Shipping Lines. Ang isa nasira ang makina, samantala ang isa naman ay naubusan ng krudo. Hinila na lang ng dalawang tugboat ang Trans-Asia five matapos pumalya ang makina nito sa karagatan ng Naga City sa Cebu. Hindi na ito nakarating pa sa kanilang destinasyon sa Cagayan de Oro. Pasado alas diyes na ng umaga ito nakadaong sa Pier five, sakay ang five hundred thirty-one ng mga pasahero na dismayado sa nangyari. Isinoli naman ng Trans-Asia ang pamasahe ng mga pasahero at ang iba pinasakay na lamang sa isang biyahe kagabi. Samantala, Connie, isa pang barko nila ang naaberya rin kahapon. Ang Trans-Asia three na galing Ozamiz City biglang tumigil sa kalagitnaan ng dagat dahil naubusan raw ng krudo. Ang isang ginang na ito, alalang-alala sa kanyang anak at apo na sakay ng naaberyang barko habang tinatanaw ito sa malayo. Dahil dito ay nag-hire na lamang siya ng isang pump boat para hatiran ng pagkain ng mga ito. Ang ibang mga pasahero ay napilitan na ring sumakay ng pump boat dahil sa inip. Pasado alas siyete na ng umaga itong muling umandar at alas otso na dumaong sa pier. May sakay itong one hundred eighty-eight na mga pasahero at labing-anim na mga tripulante ng barko. Connie, bigyan, binigyan lamang ng twenty-four oras ang mga tagapamahala ng barko para magsumite ng kanilang marine protest o report tungkol sa insidente. Samantala, suspendido naman ang dalawang barko na nagkaaberya habang uh, hinihintay pa ang uh, resulta ng investigasyon na isinasagawa ng Coast Guard at Marina. Connie?
Maraming salamat, Luan May Rondina ng G M A Cebu.